Sagot, sagot. <laughs> Sagot. <laughs> Oh, sagot. <laughs> Kawawa kayo, kawawa. <laughs> C F D, C F D, duwag, duwag. <laughs> Walang utak. <laughs> Walang utak mga C F D. <laughs>
Dapat i-deliverance yun eh. Hindi kailangan yun ng argument eh.
Natanong, natanong ko lang.
Hindi.
Ah. Ano na?
Kumusta? Muli ito inyong lingkod, Brother Wendell Talibong. Sabi nitong pastor na nagpakilalang pastor, iwan ko kung talagang pastor ba ito, ang dali naman mag-angkin, di po ba? Pero yung mga lumalabas sa kanyang bunganga, hindi naman para sa kapastoran talaga. Sabi niya,
Ibang mga Katoliko, <clears throat> mga C F D, kini si Darwin Gitgano. Asa ka ni sila niku, nikuha og kanang kabaga sa ilahang naong ba kay perti man yung baga. <clears throat> Sinan ka aning matod pa nila si Pedro daw kuno nakaadto sa Roma. Asa dapit gibasa? Naraw sa Second Peter chapter three verse fifteen. Mao daw kuno ni ang timailan nga si Pedro naka
oh, Second Peter chapter three verse fifteen. Pastor, subukan mong ilabas sino sa amin ni Father Darwin o mga C F D na gumagamit ng Second Peter chapter three verse fifteen upang patunayan na si San Pedro nakapunta sa Roma. Wala ka makita. Sablay ang ginagamit mo. React ka agad na di mo pinag-aralan. Nakakahiya yan. Pastor, di po ba?
Oh, sige na Darwin, tulungan mo na itong mga ka-C F D mo. <laughs> Sagot, sagot. <laughs> Sagot. <laughs> Oh, sagot. <laughs> Anak ng diabols. <laughs> Mga anak ng diabols, so palpal na naman. <laughs>
Dapat i-deliverance yun eh. Hindi kailangan yun ng argument eh.
Natanong, natanong ko lang.
Hindi.
Ah. Ano na?
Pawang pamimersonal, ad hominem talaga, basta maubusan ng argumento itong pastor. Pero siguro, ah, natutuwa siguro ang kanyang mga kaanib na nanood sa napakakingkoy na pastor na ito. Oh. Imagine, Nag-react siya at gumagamit ng talata na kahit kailan, di naman ginagamit yan ng C F D upang patunayan na si San Pedro. Kaya sablay ang kanyang komentaryo, sablay ang talata. Ah, pakinggan ninyo ha, isa-isahin natin dahil una, ah, Cebuano kasi ah, ang kanyang ginagamit na language dito.
Kini bang mga Katoliko, <clears throat> mga C F D, kini si Darwin Gitgano. Asa ka ni sila ni ku
Ah, hindi lang ang mga C F D, <laughs> mga Katoliko talaga. Ito bang mga Katoliko, itong mga C F D, si Darwin Gitgano, saan kaya sila kumukuha
nikuha og kanang kabaga sa ilahang nawong
sa kakapal ng kanilang mukha?
ba kay perti man yung baga.
Dahil napaka, na, napakakapal talaga.
<clears throat> Sinan ka aning matod pa nila si Pedro daw kuno nakaadto sa
Oh, ayon sa kanila, si San Pedro nakapunta daw sa Roma.
Roma. Asa dapit gibasa? Nara
At saan? Alin ang kanilang binabasa? So imagine, nag-react lang siya, di niya talaga alam kung ito ba'y ginagamit na talata para patunayan na si San Pedro ay nakapunta sa Roma. Sablay ka dito, Mister James. Bakit? Ah, ay, lilinawin muna natin, mga kapatid. Isa-isahin natin ito.
Sa Second Peter chapter three verse fifteen.
Oh, Second Peter chapter three verse fifteen. Dapat bago ka nag-live, Mister James, dahil meron namang nagsubaybay sa iyo, para di ka ma, uh, giging katawa-tawa at kingkoy lang sa live. Dapat pag-aralan mo. Yun nga bang talatang yan? Yun po ba ang ginagamit ni Father Darwin at mga C F D upang patunayan na si San Pedro ay nakapunta sa Roma? Uh, ano, uh, pakinggan natin siya.
Mao daw kuno ni ang timailan nga si Pedro nakaadto sa Roma. And consider that the long suffering of our Lord
Oh, ayan. Imagine, ang, ang nakasulat, consider the long suffering, pagkatapos ginagamit ng C F D at ni Father Darwin para na si San Pedro ay nakapunta sa Roma.
is salvation. As also our beloved brother Paul, according to the wisdom given to him, has written to you. <clears throat> Na, mo ni mga kaigsuonan kung
Oh, as written to you. At ito daw umano, mga kapatid, sabi niya,
sana sila ka, kabaga sila hang naong.
oh, kung gaano sila kakapal ang kanilang mukha. <laughs> Napaka-joker talagang pastor na ito. Tira ng tira, banat ng banat, di naman pinag-aralan ang kaniyang talatang ginagamit kung yun ba talaga ang ginagamit ng mga C F D. Kaya sablay tuloy. Tuloy natin.
<clears throat> Luoy kay ni sila mga kaigsuonan ko.
Oh, kawawa talaga umano ito sila mga kapatid. Kawawa umano mga C F D, si Father Darwin.
Kay dinhi <clears throat> ilang gisumpayan sa ilang
Oh, dahil ito, dinagdagan nila.
bugos nga <clears throat> Biblia.
Ginagamit ang bugos na Biblia dahil bugos <laughs> ang research ni Pastor. Ha? <laughs>
Ilahang gisumpayan og here in Rome. Ang
Oh, ah, dinagdagan daw umano yung ikalawang Pedro, Kapitulo tres, versikulo labing-sais, here in Rome. Nako, Pastor, dapat bago ka mag-react talaga, ha? Bago ka mag-react, dapat mag-research kang mabuti. Kung yun po bang talata kung saan ikay nagbigay ng reaction, yun po ba'y ginagamit upang patunayan bilang ebidensya na si San Pedro ay nagpunta, nag, ha? Nagtungo sa Roma? Yun po ba? Hindi. Ang ginagamit niya, sablay. Bakit? Ikalawang Pedro, Kapitulo tres, <laughs> versikulo kinse. Hindi po, Pastor. Ang ginagamit namin, Unang Pedro, Kapitulo singko, versikulo trese. Kaya sablay-sablay. Ulitin ko ha. First Peter chapter five verse thirteen, Pastor. Hindi Second Peter chapter three verse fifteen. Ano po ba ang nakasulat diyan? Para patunayan na si San Pedro ay nakapunta sa Roma. Of course, unang gamitin mo ta- natin yung uh, gusto niyang King James Version. Ito ang ginagamit namin, hindi yung uh, talata na ginagamit mo pagkatapos react ka at sabi mo na hello, uh, Bro Purge, uh, Pasyuni, magandang gabi. At sa lahat ng mga nagsubaybay dito, si uh, Nenicia Sadie, oh, Frank uh, Ilupi, Virgilio Obrigan, sa lahat, no, na sumusubaybay ngayon. Sablay na sablay si Pastor, ha? Oh, sabi dito, hindi yan pastor. Pastora yan. <laughs> Oh, okay. Uh, si uh, kapatid na Alberto Veloso Junior Ah? Ulitin ko, hindi kailanman ginagamit ng C F D at nila ni Father Darwin kami. Yung ginagamit kung saan nag-react si Pastor James ang Second Peter chapter three verse fifteen. Mali ang research niya. Ibig sabihin, nag-react lang siya na hindi niya napakinggan. Ang ginagamit namin, namin, Pastor, for your information, ay ang First Peter, Unang Pedro, Kapitulo singko, versikulo trese. Dahil ang nakasulat kasi dito sa uh, naturang talata, the church that is at Babylon, elected together with you, saluteth you, and so that Marcos my son. Yon ang ginagamit namin na talata. Dahil dito, ginagamit sa King James Version na ang iglesia sa Babylonia, kahit na nga sa Common Bible, ito mabasa natin sa Common Bible. Um, kinukumusta kayo ng mga kapatid na nasa Babylonia, mga hinirang na pares ninyo. Kinukumusta rin kayo ni Marcos, ang mahal kong anak sa pananampalataya. Yun ang nakasulat. Hindi yun. Ulitin ko ha, Pastor, kahit kailan hindi yun ginagamit. Ikalawang Pedro, Kapitulo tres, versikulo kinse. Sablay ang tira mo, sablay ang banat mo, Pastor. Ha? Alam ko, nakikinig ngayon ang mga kasama mo, pero at sabi niya, dinagdagan nila. Anong dinagdagan nila? Di po ba ang gusto niyo letra por letra mabasa? E di ginagamit natin as reference yung Protestant na salin. Hindi yan Katoliko. Protestant yan, The Living Bible. Imposible naman kung nagiging pastor siya pagkatapos inosenteng inosente siya. Yung tinatawag na Babylon sa First Peter chapter three, uh, chapter five verse thirteen. Ano ba 'yon? Roma ba 'yon o ay yung Babylon na Iraq? Ito mabasa natin sa The Living Bible na sabi niya bugos daw. Okay. Ito. The church here in Rome, she is your sister in the Lord, sends you her greetings. So does my son Mark. Yan po, Pastor, ha. Bago ka magbanat, bago ka uh, bumabanat sa amin, babanat sa amin, dapat research mabuti. Pakinggan mo na. Huwag kang banat na banat agad para kang chismoso yan. <laughs> Chismoso, chismosa. Ha? So, batay sa ginagamit natin, nasabi niya bugos, Protestant na salin yan, hindi sa Katoliko. Kung Katoliko na salin, ang kanilang palusot, abay, ah, sa Katoliko yan. Kaya, di nila dapat tanggapin. Eh, Protestante yon. The church here in Rome. So, sa sulat mismo ni San Pedro, mga kapatid, napatunayan na si San Pedro ay nasa Roma. No? Kung inyong pansinin, ginagamit ni San Pedro, mga kapatid, ang salitang Babylonia. Sa ibang salin, ha, Babylonia. Sa salin naman ng The Living Bible, Roma talaga. So, sa hulihan ng sulat ni ah, San Pedro mismo, mga kapatid, binabati niya ang mga kapatid sa limang probinsya sa Asia Minor. Ang, dis- ang destinasyon sa sulat na ito, mga kapatid. Ang mga kapatid na kasama niya sa Babylonia. Ngunit, saan ba itong Babylonia na tinutukoy ni San Pedro sa unang Pedro five thirteen? Hindi, ikalawang Pedro, Kapitulo tres, versikulo fifteen, ha, sablay ka, para kang uh, tumataya sa loto niya. <laughs> Di talaga pinag-aralan ni Pastor. So, ngayon, saan ba itong Babilonyang tinutukoy ni San Pedro? Sa unang, ulitin ko Pastor ha, unang Pedro, Kapitulo singko, versikulo trese. Yung lugar na Babylonia, alam naman natin na noon ang Babylonia, yon ang kasalukuyang Iraq ngayon. Ngunit, sa pagkakataong sinulat yan ni San Pedro, ginamit ni San Pedro yung codename na Babylon o Babylonia sa Roma. Bakit? Una, si San Pedro kasi pinuno ng iglesia. Siya ang pinuno ng iglesia. No? Kung mabasa ninyo ang uh, Acts chapter fifteen verse seven, si San Pedro hinirang mula sa mga hinirang. Okay. At ang Roma, ayon sa kasaysayan, before the conversion of Emperor Constantine, the state official religion of the Roman Empire was paganism, and then Christianity was subjected to persecution.
So, para di mahalata na si San Pedro ay nasa Roma, una, di siya ipinangumusta ni San Pablo. Para di mahalata sa mga paganong Roma na ayong pinuno ay nasa Roma. Ikalawa, nang nagsulat siya, ginamit niya ang code name na, ano yung code name? Babylonia, na tumutukoy sa Roma. Bakit? Dahil ang konteksto noon, mga kapatid, pag magsulat ka, labas at papasok sa Roma, padala mo sa labas at sulat na papasok sa Roma, binusisi yan ng mabuti ng mga otoridad ng Roman Empire noon. Bakit binusisi? Alam nyo ba, matapos yung, yung uh, nine eleven na attack, di po ba, lahat ng mga tawag sa Amerika lalabas at papasok, binusising mabuti yan ng F B I para malaman kung wala bang nagplano na terorismo sa naturang bansa. Ganon din ang ganon din ang Roma noon. Yung papasok at lalabas na mga sulat, tinitingnan talaga na mabuti upang masuri wala ba ng planong rebelyon laban sa Roma. Kaya ginagamit ni San Pedro yung code name Babylonia na tumutukoy sa Roma dahil napaka-popular na ginagamit ang salitang Babylon, Babylonia, mga kapatid, noong unang panahon na tumutukoy sa Roma, noong panahon sa pag-uusig. Alam naman natin, Europe Before Modern Times by O'Brien, page one hundred eighty-one, the principal reason why the Roman state tried to crush the church was a political one. The Roman government oppressed the people and ruled by force. Such a government cannot permit an organization like the Catholic Church to exist. The Christians would not accept the emperor as God. Oh. So, sabi dito ni John, bakit binago, pinalitan ng mga historians or gumagawa ng geographic map sa globe ang pangalan sa lugar na nakasulat sa Biblia? Pinaliwanag na natin yan, no? Ang batay sa konteksto. Batay sa konteksto sa panahon ni, ni San Pedro kung bakit ginagamit niya ang code name. So, isa pang batayan, mga kapatid, ha? At katibayan na si San Pedro ay nasa Roma dahil mismong si Marcos, alam natin, ha? Alam natin na noong si San Pablo ay nakulong doon sa Roma, alam niyo ba, kasama si Marcos ni San Pablo sa Roma. Kasama niya na.
Alam niyo ba yan? Galacia Kapitulo four, versikulo ten, ito mabasa natin. Kinukumusta kayo ni Aristarco na bilanggo ring kasama ko at ni Marcos na pinsan ni Bernabe. Tungkol naman kay Marcos, mayroon ng bilin sa inyo na malugod ninyo siyang tanggapin pagdating niya riyan. So, ang konteksto dito, nakulong si San Pablo sa Roma, mga kapatid. Ah, alam naman natin, Saint Peter and Paul na pagdiriwang, di po ba? twenty-nine. Oh, so, tukmang-tukma talaga na ito ang ating tinatalakay ngayon. No? So, si Marcos kasama ni San Pablo sa Roma nung nakulong siya, Colosas Kapitulo four, versikulo ten. At ipagpalagay na rin natin, mga kapatid, na noong ikalawang pagkakulong ni San Pablo ay naroon din si San Marcos sa Roma sapagkat hiling ni San Pablo kay Timoteo na dalhin si Marcos sa Roma. Asan yan? Mabasa. Roma Kapitulo, ah, ikalawang Timoteo, Kapitulo ah, four, versikulo onse, ito ang ating mabasa. Si Lucas na lamang ang kasama ko rito. Hanapin mo si Marcos at isama mo rito sapagkat malaki ang maitulong niya sa aking mga gawain. See? So, si Marcos ay hiniling ni San Pablo na isama niya doon sa Roma. Kaya malakas, napakalakas ang ebidensya na maaaring si San Marcos ay nasa Roma noong si San Pablo at noong si San Pedro ay nasa Roma, kahit nga sa mga history. Kaya yung sinabi nilang bugos, ah, hindi, bugos na research dahil ang ginagamit mo, ikalawang Pedro, Kapitulo tres, versikulo ah, fifteen. Sablay. Ang ginagamit natin ay Unang Pedro, Kapitulo singko, versikulo trese. The church here in Rome, she is your sister in the Lord, sends you her greetings, so does my son Mark. Oh, see?
Kaya napakalinaw na si uh, San Marcos nasa Roma kasama ni San Pedro. Okay? So, uh, sablay si uh, Mister James dito. Tuloy natin. Dahil pawang pamimersonal talaga etong tera niya pag mabankrupt na sa reasoning. No? Di kaya apektadong apektado yung kasunduan? Iwan ko lang. Bakit ganon ang galit niya? Baka apektadong apektado na ang kasunduan. Ha? Hmm. Hindi, Pastor. Okay, Pastor. Bukas, nasa Cagayan ako. No? Nasa katedral ng Cagayan. So, kita-kita tayo, Pastor. Alam ko, taga Cagayan ka. No? Dahil magkita kami ni uh, Julito Daig ng Seventh-day Adventist. Okay. Tuloy natin, mga kapatid, si Pastor, ha?
Tinuod na sa original translation wala na siya ilang gidugang mga kaigsuonan ko. <clears throat>
Oh, sa original translation, wala daw umano. Dinagdagan lang. So, ano ang original translation, Greek? Eh, natural. Kahit sa original, hindi kasi yan ang ginagamit. Dahil ang binasa mo, ikalawang Pedro, Kapitulo tres, versikulo quinse. Oh, sablay ang research mo. Nag-react ka na hindi mo pinakinggan kung anong talata ang ginagamit talaga ng mga C F D at ni Father Darwin. Unang Pedro five trese, hindi ikalawang Pedro, Kapitulo uh, tres, versikulo quinse. Eh, sablay, Pastor. Okay, tuloy natin.
Muna akong ginang asa ka na sila dapit nagkuha og kabaga silang naong.
Oh, so, uh, kaya yun daw umano ang kanyang sinasabi, mga kapatid.
Ilang
Saan kaya ito sila kumukuha ng kakapalan ng kanilang mukha? <laughs> Pastor, kung ibalik ko sa iyo yan, ha? Saan kaya ka kukuha para panakip ng mukha sa kakahiyan na uh, react na react ka na di mo naman alam kung yun ba ang ginagamit talaga ng mga C F D? Kaya research, research naman, Pastor, pag may time, ha? Okay. Ah, grabe talaga ang kanyang ah, reaksyon, mga kapatid at pamimersonal.
gidugangan mga kaigsuonan ko dinhi here in Rome daw kuno. <clears throat> Pero ang tinuod ana wala na siya sa Biblia mga kaigsuonan ko.
Eh, natural. Ibang talata yung ginagamit mo. Ha?
Ibang talata at yung kanyang gusto kasi na mag uh, debate, King James Version lang. Patunayan niyo, mga Katoliko, na ang Romano Katoliko ay tunay na iglesia. King James Version lang. Walang ibang referensya. O sige, pagbigyan natin si Pastor. Pagbigyan na natin. No? King James Version lang, walang referensya. No? Pagbigyan natin. So, sana magpakita ka bukas, Pastor. Okay, tuloy natin.
O ilang gidugang-dugang ra na, no? Muna nga kamo mga kaigsuonan ko ay magtuo na nila kay bakakon mga anak sa yawa gyud na sila.
Oh, so, uh, sabi niya sa mga di makaunawa ng uh, Cebuano, dinagdagan lang nila mga kapatid. Kaya huwag talaga kayong, ha? Huwag talaga kayong maniwala sa kanila dahil mga sinungaling yan sila. Oh. So, sabi ni John, asa kahapon na siya nagkuha anang iyang pamatasan. <laughs> Oh, okay, tuloy natin. Oh.
Nganon bayot man kung mga pare.
Oh, ayun. Sabi niya, bayot manggug mga pare. <laughs> Ikaw talaga, Pastor. Napaka-joker mo talaga. Ang galing mo. Oh, ang galing mo. Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ay, ibalik natin siya. Oh.
Magtuo na nila kay bakakon mga anak sa yawa gyud na sila. Nganon bayot man kung
Oh, mga anak si yawa gina sila, no? Ayaw gyud magtuo kay mga anak sa yawa gina sila.
mga pare, dapat
Oh, mga bayot man gud mga pare.
masabtan na ninyo. <laughs>
<laughs> Oh, yan. Ganon si Pastor, no? Pastor James. So, uh, alam ko na may mga kasama <laughs> kayong nanonood ngayon na uh, kaanib nitong si James. So, kaya inanyayahan namin, mag-research kayo. No? Huwag kayong tulad sa pastor ninyo na tera ng tera na lang. Pero di talaga niya alam, yun nga ba talaga ang ginagamit ng mga C F D? No?
To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.